I saw when you arrived looking like a supermodel. Your ass from the side looks just like a Coke bottle.
Power!
I love the way you ride, put that thing on full throttle. So get, get, Power, di ba? get, get up on the saddle.
Power!
I wanna
Ngayon, andito kami sa Toyota Quezon Avenue para ilabas ang aking sasakyan. Grabe, as in, as in, very excited.
Girl, you a troublemaker, and I'm a troublemaker, maker, maker, maker.
Power! <laughs> Power! Thank you, AIM Global! <laughs> Hi guys! Ito na! Ito na! As in, masasakyan ko na. Ang dream car ko, nakuha ko na dahil sa AIM Global. Wow! Power talaga! AIM Global, salamat! Ako si Maricel Bawi from San Mariano, Isabela. Grabe, as in, ginawa ko lang to ng eight months as part-time, ah. Grabe, as in, ang nangyari sa buhay ko. Sobra, as in, nakaka-, nakaka-excite. Hindi ko in-imagine mapapasa akin na ito. Ito, ito, ito talaga. As in, talagang dream car ko lang to noon, pinangarap. Pero ito na, hawak-hawak ko ng manibela. Alam nyo guys, dati akong O F W, grabe. Ang hirap sa ibang bansa. Ang hirap malayo, nasa iyo ang pagtitiis, nasa iyo yung pagsisikap talaga para makuha mo lahat ng gugustuhin mo. Kaya kayo, china-challenge ko kayo. Kung narating ko man ito, dahil yun, determinado ako. Salamat sa AIM Global na nag, nagbigay sa akin ng magandang oportunidad na ito para makuha ko lahat ng gugustuhin ko. Kung noon, dati nga magsabi yung mga magulang ko na kung anong gusto nila. Naku, ang hirap, pag-iisipan ko muna. Pero nung nakakilala ko itong AIM Global na to, ako na mismo ang nagtatanong, oh, anong gusto mo? Ading, anong gusto mo? Yun, lahat na ibigay ko sa kanila kung anong gusto niya. Kung dati nakasan lang lupa namin, na ibalik ko dahil sa AIM. Alam mo yon, mahirap talagang buhay abroad. Naiyak naman ako. Kasi ako lang yung inaasahan ng parents ko. Pinaghirapan nila akong pag-aralin. Ngayon, ako yung parang breadwinner sa amin. Ang hirap kitain ng pera. Pero nung nasa AIM ako, grabe. As in talaga. Hindi yung grabeng matotorture kang mag-isip na magbigay sa magulang mo. Pero nung nag-AIM Global ako, Nay, ano gusto mo? Nay, ganito, ganyan. Ay, ang, tala-, ang, ang saya-saya talaga na maibigay mo lahat ng gusto ng mga mahal mo sa buhay. Kaya nagpapasalamat ko sa AIM. Power ka talaga. Power partner, grabe AIM Global, binago mo ang buhay namin. Power ka!